Complete set na desktop computer.
Desktop po. Yes po.
So magkano to, ma'am?
Um, seven thousand four hundred ninety-nine pesos. Meron din po tayo ditong mga buy one take one, katulad po nitong Infinix Smart eight. six thousand eight hundred ninety-nine pesos po siya.
Ito, ma'am. So magkano naman po yung presyohan ng mga speaker nyo dito sa inyo pong bodega?
Depende po yan sa laki ng speaker natin.
For as low as three thousand nine hundred ninety-nine, meron ka na laptop dito sa kanilang uh, bodega, no?
Meron po tayo ditong buy one take one T V, nineteen inches, four thousand four hundred ninety-nine. Pwede na po siyang T V and monitor.
Meron tayong mga latest basketball shoes na may libreng medyas. Iba't ibang klase ng mga boxer ang mabibili nyo dito sa halagang forty-nine pesos lang. Meron din sila dito mga jewelry, no, at relo. So may mga ring or mga singsing na tig fifty-nine pesos lang din. Perfect din dito yung mga naghahanap ng mga skincare and beauty products. May mga naka-buy one take one din dito sa kanila ngayon. Mga naka-buy one take one na mga perfume at mga body mist. May mga damit na pambata at syempre meron din pang adult na ito po mga brand new at syempre ano po ito, mga legit at original, no? So tulad nitong uh, Material Girl na ninety-nine pesos lang before, tulad nitong dress na to ay nasa uh, eight hundred or almost nine hundred ang presyo. Ngayon, ninety-nine pesos nyo lang mabibili lahat ng klase dito sa area na to. Guys, nandito nga pala tayo ngayon sa bagong bodega na pinipilahan at pinagkakaguluhan dito sa Mandaluyong. So as you can see, nandito tayo ngayon sa Bodega ni Suki na matatagpuan sa four two six A Bulalakaw Street, Barangay Plainview, Mandaluyong City. So ano-ano nga ba yung mga items na mayroon dito at bagsak presyo? At nabalita nga natin na may mga buy one take one. So ngayon alamin natin. Tara, pasok tayo sa loob. Alright, so nandito na tayo sa loob ng kanilang uh, bodega at napakaraming tao. At syempre mga uh, valued shoppers natin yan. At the same time, napakaraming items. Makasama natin ngayon si Ma'am.
Yumi po.
Yun. So si Ma'am Yumi yung mag-explain sa atin ng uh, mga items na kung ano bang meron sa kanila dito. Ano ba yung mga items na mabibili natin dito sa bagsak presyong halaga?
Ayan, marami po tayo ditong mga Android items. Ayan, meron din po tayo ditong mga buy one take one, katulad po nitong Infinix Smart eight.
Okay. So buy one take one, dalawang peraso.
Yes po.
Sa halagang magkano na lang po ito, ma'am?
Yes po. Um, six thousand eight hundred ninety-nine pesos po siya pag sixty-four G B. And may Infinix Smart eight din po tayo na one hundred twenty-eight G B, um, seven thousand four hundred ninety-nine pesos naman po.
Okay. Grabe, ang mamura, no? So buy one take one, dalawang peraso na yon. At ang kagandahan pa dyan, mga sealed unit po ito, no?
Yes po. Yes.
So ibig sabihin, talagang uh, mga brand new.
Brand new po talaga yung product.
Okay. So meron tayong Smart eight dito na Infinix.
Yes, sir.
Ano pa ba yung uh, mga model unit na meron tayo dito, ma'am?
Ayan. Um, bukod po pala sa Smart eight, meron din po pala tayong forty i, one twenty-eight G B din siya, sir.
Okay.
eight thousand, um, eight thousand eight hundred forty-nine pesos lang po siya.
So magkano naman? Pakita nga natin, madam. So eight thousand eight hundred forty-nine pesos.
forty-nine pesos. Yes po.
Okay. So uh, bukod sa mga Smart Infinix natin, meron ba tayong ibang mga brand available dyan, ma'am?
Yes po, sir. May mga available brand din po tayo katulad po ng A seventy Itel. Meron po tayong eight G B RAM to one twenty-eight G B ROM po.
Mm-hmm.
Um, seven thousand two hundred ninety-nine pag dalawa po.
Ito naman. So pag per piece naman bibili nito, mga magkano?
Um, ano po, three thousand eight hundred ninety-nine pesos.
Oh, so pwede rin pala mag per piece.
Yes po, per piece and buy one take one pwede po.
Pero ang talagang the best dito, makakas makakasave ka sa buy one take one. Mas makakamura ka kasi, di ba?
Yes po. At saka po sir, marami pa kayong freebies na makukuha kapag buy one take one.
Hmm. So may freebies pa to. Ano yung mga sample ng freebies?
Yes po. Ayan, meron po tayo ditong freebies, dalawang speaker or dalawang mini pan, and plus meron pa kayong dalawang earphones na marireceive.
Hmm. Okay. So kayo na yung bahalang, o sila na yung bahalang pumili.
Sila po yung ma-, ah, po, sila pong bahalang pumili.
Um, alright. So yan guys, ha, meron tayo ditong uh, Smart eight na Infinix, meron tayong Itel, tapos may Redmi rin ma'am, oh.
Yes. Yes po.
So sa Redmi naman ma'am, buy one take one din ba to?
Yes po, buy one take one din po yung Redmi A three natin na sixty-four G B, seven thousand ninety-nine pesos lang po siya.
Okay.
Tsaka may one two eight G B din po tayo niyan, seven thousand eight hundred ninety-nine pesos naman po.
Mm-hmm, yun. Okay. So sa ano naman ma'am, sa Note fifty natin, ang Realme.
Ayan. Opo, may one two eight G B din po tayo sa um, Note fifty Realme, nine thousand seven hundred ninety-nine, buy one take one na po yun.
Okay. So buy one take one din.
Yes po.
Pero sa Realme natin, Note fifty lang yung available.
Note fifty lang po yung available.
Okay. So sa ngayon yan ha, pero siguro sa susunod baka magkaroon din tayo.
Mas marami pa.
Oo. Tapos Tecno, meron din pala ma'am yung Spark.
Manifest yan, sir.
Oo.
Opo, meron tayong Tecno Spark, sir.
Ayun oh.
Opo, sixty-four G B po siya, seven thousand two hundred ninety-nine.
Mm.
Tapos sa one two eight G B naman po ng Tecno Spark is eight thousand one hundred ninety-nine pesos.
eight thousand, napakamura. Buy one take one din ma'am.
Yes po, buy one take one din po yan, sir.
Diba? So dalawang peraso na po yun guys ha. At syempre may nakita tayong iPhone. So sa iPhone naman, may stocks pa ba tayo available nito ma'am?
Yes. Ayan, yung stocks na lang po kasi natin dito is last stocks na yan. Uh, iPhone eleven po, sir.
Oo. Ayan guys oh.
Yes po, nineteen thousand five hundred ninety-nine.
So nine thousand? Ah, sorry, nineteen thousand.
nineteen thousand po. Opo, opo.
Oh, di ba? At yung last time na na-vlog natin dito, sobrang, actually ilang unit yung meron kayo ng iPhone?
Uh, um, bali up, opo, mga apat, sir.
Parang tatlo ata, apat. So mga buy one take one yun, yun nga lang, ubos na.
Sold out po tayo.
Sold out na yun.
Yes, sir.
Pero magkakaroon naman ng stocks yun.
Yes, pero mga tentative date pa, yung iPhone X R, iPhone eleven, and iPhone eleven Pro.
Oo. Oo. Pero magkakaroon yun, yun ang kagandahan.
Yes po, magkakaroon.
Okay, so, uh, yan, may iPhone tayo, meron tayong Android, pero may pinakamura pa ma'am eh. Ayun oh.
Yes po, meron.
So, Vivo?
Yes po, Vivo Y eighty-five.
Hmm.
Ayan, buy one take one po siya. Um, four thousand six hundred ninety-nine pesos po. One, uh, one two eight G B na po siya, sir.
one two eight na. Mas malaki na rin pala yung ano neto.
Yes po.
Mas mataas na yung specs neto, no?
Yung, opo, specs niya, sir.
So, dalawang peraso, Vivo, for only four thousand six hundred ninety-nine pesos.
six hundred ninety-nine. Yes po.
O, di ba? Napaka, ito na yung pinakamurang uh, buy one take one na Android na meron dito sa Bodega ni Suki.
Yes.
So, tanong ko lang ma'am, sa mga phones nyo dito, uh, mapa-Android man yan or uh, iOS, meron ba tayo dyang uh, warranty? O paano ba yon?
Yes po, meron po tayong seven days res-, um, replacement and One year warranty.
Okay? One year warranty. At saka, tanong ko lang din, ma'am, no? Ano ba to? Approve ba to ng N T C?
Yes po.
Siyempre, for uh, marami magtatanong sa atin ng mga ka-shoppers niyan kung talagang legit ba talaga yung mga phones na binibenta natin dito sa Bodega ni Suki.
Yes po sir, approved po siya ng N T C and brand new po and yung sealed na po lahat ng mga Android phones natin.
So, lahat. Yun. Bukod dyan sa mga phones natin, ano pa ba yung mga buy one take one natin dito, madam?
Ayan, meron din po tayo dito mga speakers.
Mm-hmm.
Ayan, um, six hundred ninety-nine pesos buy one take one na po siya.
Okay. So, may, may ano ba to? May kasama na ba tong uh, mic microphone or wala?
Um, wala po, speaker lang po siya, sir.
Ah, speaker lang siya.
Yes po.
Then, meron tayo dito mga naka buy one take one din na mga accessories.
Opo. Um, yes po. Meron tayo ditong earphones.
So,
Um, original Trend Logic ear, um, earphones po ito.
mm,
one hundred percent original. two hundred forty-nine pesos lang po. Buy one, take one na.
may nakita tayong buy one take one again na this is ano naman?
Um, yes po.
Accessories din, phone accessories.
Cable wire naman po siya. Trend Logic din po yung kanyang brand.
Okay.
Um, uh, original din po yan, sir. So, two hundred forty-nine pesos din po siya.
two forty-nine, buy one take one na.
Yes, buy one.
So parang pumapatak lang to ng uh, nasa one hundred, uh, oh, mga ganon, something.
one hundred twenty, ganun, sir. one thirty, opo.
Guys, yung mga mamimili natin ngayong as of uh, six P M dito sa Bodega ni Suki. Actually, marami pa yung kanina, no? So, madalas talagang ina-avail nila dito yung mga Android phones at ibang mga gadgets dito. At syempre, hindi mawawala dyan yung kanilang mga Santa Makmak na buy one take one speaker dito from pinakamalaki, yung mga party box. Meron din tayo hanggang sa pinakamaliit na, na meron ng mga microphone tulad nito, no? So, ma'am, magkano ba yung presyohan ng mga buy one take one natin speaker dito sa inyo, sa Bodega ni Suki?
Ayan, may mga different prices po tayo.
Oo.
Depende po din sa laki ng speakers natin. Meron po tayo ditong um, eight point five by three, um, four thousand four hundred ninety-nine pesos yan.
Alright. Oo.
Um, buy one, take one na po yan.
Buy one take one na yan. May kasama na po ba itong uh, microphone?
Yes po, may kasama na po siyang microphone, sir.
Yun. Uh, wireless ba yan? Or, uh, alright.
Um, yes po, wireless microphone po yung kasama niya.
So, napakalaki na ito, guys. Oh. Pero kung syempre, kung meron tayong malaki, may susunod dyan. Ito yung susunod natin. Anong size na ito, ma'am?
Ayan, sir. Um, seven inches po yung size ng two thousand nine hundred ninety-nine natin.
Okay.
Wireless mic din po siya, sir.
Ah, so wireless din.
Yes po.
Mm-hmm. Isang microphone ba ang kasama niya? Dalawa na?
Isang microphone lang po.
Isa lang. Oo. Tapos, syempre, kung may mga malaki tayo dyan, kung gusto niyo naman yung medyo hand carry lang talaga, ayun, no? May mga maliliit tayo dito na ibang mga example, no? So, tulad nito, mga magkano to, ma'am?
Ayan, meron din po tayo ditong speaker, buy one take one, nine hundred ninety-nine pesos with mic po siya.
Ah, ito siya. So, may mic.
Yes po, with wired mic naman po siya, sir.
Ah, wired mic na yung kasama nito.
Yes po.
And then, uh, ito naman, ma'am.
Ayan, sir, um, uh, eight hundred ninety-nine pesos po siya, buy one take one, with wireless mic naman po siya.
Ah, so wireless naman.
Yes po, wireless mic.
Ah, ito. Tulad nito. So, isang microphone lang yung available.
Yes po, isang microphone lang po.
I mean, isang, isang microphone lang yung kasama pala.
Opo.
Tapos, syempre, ito yung mga nagtitrending talaga sa online, no? Yung mga ganitong speaker na maliliit na may kasamang ma- dalawang micro mi- microphone or microphone, no?
Opo.
So, for the lowest, magkano to, ma'am?
four hundred ninety-nine pesos po siya, sir.
Oh, four hundred ninety-nine lang. Oh, di ba?
Opo.
Ito siya, oh. May mga ibang kulay pa to, ma'am, di ba?
Yes po, may mga different colors din po.
Okay.
At saka maganda din, sir, yung ano niya kasi nag-iiba din yung color niya dito.
Ah, so parang R G B na rin yung style. Oh, di ba?
Yes po.
So yan yung mga sample ng mga speaker nila dito ngayon sa Bodega ni Suki. At syempre, hindi lang yan. Meron pa tayong mas matindi dito na nakita, no? Sa mga naghahanap naman ng uh, laptop, ma'am, di ba? May laptop tayo dito available.
Yes po, sir, may available po tayo ditong Lenovo um, twenty-two Chromebook laptop.
Okay. Okay. So, eto ma'am ay uh, nasa magkano ang presyo?
Ayan, three thousand nine hundred ninety-nine pesos lang po siya.
Mm-hmm.
Included na po sa kanya yung free laptop pouch at saka po yung mouse.
Oh, may kasama ng ganito. Yung pouch niya.
Yes po.
Tapos yung mouse, and then yung charger, syempre, hindi mawawala yan.
Opo, tsaka yung charger niya po mismo.
For as low as three thousand nine hundred ninety-nine, meron ka na laptop dito sa kanilang uh, bodega, no? So, ilang gig naman to, ma'am?
Ayan, sir, meron po yung four G B D D R three at saka po sixteen G B S S D na siya, sir.
Oo. Mataas na rin. Oo, okay na din.
Mataas na din po.
Syempre, kung may laptop tayo, meron din tayong T V na nakita dito.
Opo.
So, yan, may mga T V, meron tayong monitor. So, nagre-range ng mga magkano yung mga, ano nyo, ma'am, dito, T V at mga monitors.
Ayan, um, meron po tayo ditong buy one take one T V, nineteen inches, four thousand four hundred ninety-nine. Pwede na po siyang T V and monitor. Ha, um, yes po.
Oh, so kagandahan doon, pwede na pala itong maging monitor ng P C mo, no?
Yes po.
Oo. So, for as low as four thousand four hundred ninety-nine.
four hundred ninety-nine pesos po. Yes po, sir.
So, ilang inches yan, ma'am?
nineteen inches po siya, sir.
Okay, ano, ano tong isa na to?
Ayan, meron din po tayo ditong Coviled T V.
Mm.
Um, twenty-two inches naman siya, sir. Siya yung pinakamababang price dito, three thousand seven hundred ninety-nine pesos.
Pinakamurang T V?
Yes po.
Oh, three seven lang, oh. And then may mga free pang Bodega ni Suki shirt.
Opo.
Meron pang free umbrella. So, ito pala yun.
Yes po. Ayan po yung mga freebies niya, sir.
Ito yung mga sample. So, may umbrella, may speaker, merong t-shirt ni, ni Bodega ni Suki, at syempre yung wall bracket.
Wall bracket po, sir.
Lahat ng T V na i-avail nyo dito kay Bodega ni Suki, lahat may mga ganitong freebies, no?
Opo.
Napaka-solid naman yan, di ba? At may nakita pa ako, ma'am, dito. Parang nag-iisa lang ata ito na printer. So, two five lang pala.
Yes po, may available po tayong printer.
Oh.
H P na po yung brand niya.
Wow.
two thousand five hundred lang.
Oh, napakamura na, napakamura na nito, ah.
Sulit.
Uh, ito ba second hand or ano?
Yes po. Second hand po siya.
Second hand, okay. two five lang. May printer ka na. So, goods na goods pa po yan, di ba?
Opo.
So, may mga iba pa tayong available as, uh, ano dito, sizes ng uh, T V. May malaki din.
T V. Yes po.
So, pinakamalaki natin ay uh, fifty-five inches.
fifty-five inches. Yes po.
Magkano lang?
fourteen thousand four hundred ninety-nine pesos lang. Ay, fourteen thousand four hundred ninety-nine pesos.
Gra-
Tama po.
Grabe, imagine. fifty-five inches na.
Yes po.
So, fourteen thousand lang, may T V ka na dito. The, that's Android ba or Smart T V? Smart L E D.
Smart T V po siya, sir. Yes.
Oo. Eto, oh, napakalaki na niyan. Yun yung, uh, ano bang brand nito? Megra.
Yes po. Megra Smart L E D T V.
Megra. Alright. Tapos may mga maliliit na naman tayo dyan, oh. Tiga thirty-two inches na nasa five thousand ang presyo. Dati nasa ten thousand.
Yes po.
So, eto, itong isa na to, ma'am.
Um, forty-three inches po siya, sir.
Magkano to, ma'am?
Um, American Live Smart L E D T V Android twelve.
Mm-hmm. Okay.
Um, forty-three inches na.
forty-three inches. Magkano nga, ma'am?
Opo. nine thousand five hundred ninety-nine pesos.
nine thousand. Okay.
Yan. So, syempre, ito pinakamatindi talaga dito na bago lang nadating na items ni Bodega ni Suki. Itong uh, complete set na desktop computer.
Desktop po. Yes po.
So, magkano to, ma'am?
Um, seven thousand four hundred ninety-nine pesos. Um, included na po sa kanya, sir, yung ano, A V R, C P U, monitor, headset, keyboard, mouse, and um, extended mousepad.
Grabe, imagine guys ha, sa halagang uh, seven thousand four hundred ninety-nine, meron ka ng kompletong set ng computer dito. Desktop computer ha.
Yes po.
Napakamura nito. Actually, ito yung first time nakapag-cover tayo ng ganito kamurang uh, set ng computer, no?
Set po ng computer.
At ang gandaan dun, R G B na yung C P U niya, no?
Yes po.
May A V R pa nakasama. Siyempre, hindi pa pwedeng. Yung iba kasi walang A V R, eh, no?
Wala. Opo. Kapag ano, set.
Oo, tapos may kasama siyang mouse, extended mouse, pad, and then uh, headset, and then, syempre, yung keyboard.
Opo. Extended mousepad. Opo. Headset po. Keyboard, sir.
At ilang inches tong ating uh, monitor?
nineteen inches din po siya.
nineteen inches. Pwede na ba ditong, pwede na ba tong gamitin pang gaming, pang office work, or kahit, kahit sa school, pwede ba?
Yes po, sir. Yes, pwedeng pwede, sir. Meron na siyang one hundred twenty G B. Kayang-kayang po siya for gaming.
Mm.
Yan, sa mga nag-school po, perfect na perfect. And sa mga working din po.
Grabe, napakamura na ito, guys. Ewan ko na lang kung, ay, baka ilang araw lang to, ubos na to. Sold out na agad, no?
Opo.
Pero marami namang stocks, ma'am, available.
Yes po, available naman. Marami din stock.
O, di ba? Ito ang pinakamurang computer desktop na talaga namang set na. Sa halagang seven thousand five hundred lang, kompleto na, maiuwi mo na yan sa inyong bahay.
Opo.
Di ba?
Opo.
So, pwede, pwede rin pang regalo to sa mga estudyante na gumraduate o kaya naman doon sa mga student na uh, mag-aaral pa lang this coming school year.
Yes.
Pwede, pwede.
Sa mga colleges.
O kaya naman doon sa mga nag-work sa office, ano lang, sa, hindi sa office, kahit sa bahay lang, work from home.
Sa buy, work from home po.
So, meron ka ng instant na computer set. Pero hindi kasama to, ha.
Hindi po kasama yung table.
<laughs> Hindi kasama yung table, wala din gaming chair.
Opo. Wala po.
Wala pa, okay. So, kumbaga, ito lang, complete, ano lang, set ng desktop computer.
Set na computer.
Napakatindi ng presyo. Murang-mura talaga. Okay, so meron din tayong mga fan na available dito. Tapos may nakita pa tayong mga ibang klase ng mobile accessories, no?
Yes po.
So, meron dyang ano, uh, headset, earphone, ano pa ba? Uh, charger, tapos uh, ano ba to?
Ayan, meron charger po. Ayan.
U S B, yung mga pang-transfer, wireless.
Yes po. Opo. Meron din po tayo ditong tablet.
Mm.
Pero sir, ngayon po kasi is naubos.
Sold out na.
Yes po. Sold out na po siya.
Oh. Kaya pala, buy one take one din.
Opo.
Okay, so sa halagang four thousand nine hundred ninety-nine. Pero ito, tablet din to.
Yes po.
For kids nga lang.
Yes po.
Oh, so magkano naman to?
Um, seven, uh, one thousand seven hundred forty-nine pesos lang po yung tablet for kids.
one seven. Oo nga. So may mga application din to na pwedeng i-download eh. 'Di ba?
Yes po, ma'am. Yes po.
Sa mga power bank natin, original na bagong to, no?
Yes po. Original bobbin po siya, sir.
Okay.
twenty thousand ma.
So magkano?
Um, nine hundred ninety-nine pesos lang po yan, sir.
nine hundred ninety-nine, twenty thousand ano na, milliamperes?
Opo. Yes po.
Ano tong buy one take one na to?
Ayan, um, desktop fan po siya with L E D light, sir. So, rechargeable po siya, sir.
Okay.
And seven thousand, uh, seven hundred nine pesos lang po yan.
Ah. Oo nga, dalawang peraso na, buy one, take one.
Buy one, take one na. Yes po.
Ang ganda ng mga sapatos nyo dito, ma'am. So, magkano nagre-range yung mga presyohan ng mga bawat isa dito, ma'am?
Ayan, meron po tayo ditong nine hundred ninety-nine pesos, buy one, take one na po siya. Siyempre, may free two pairs of socks na din po yun.
Hmm. Alright.
And then, meron din po tayo ditong one thousand six hundred ninety-nine pesos. May two pairs free of socks na din po yun.
Okay, so buy one, take one pala lahat ng mga sapatos din nila dito, no? So, hindi lang mga gadgets. And uh, bigay tayo ng sample, ma'am. So, for example, uh, itong design na to.
Yes po.
So, meron tayo dyang, uh, uh, okay, so ito, nagkakahalaga lang ng one six nine nine.
Bapesta po na brand. Yes po. one six po. Yes po. Buy one, take one na po siya, sir.
Buy one, take one. At saka, syempre, makikita nyo naman talagang quality. Sobrang ganda niya, no? Oh, ayan. And uh, may kasama nga tong, ano na, socks, dalawang pares na.
Yes po.
O, di ba? Ito pang babae ba to?
Pwede po siyang pambabae and pwede panlalaki.
Panlaki din. Pero yung mga sizes pala nito, syempre, uh, may mga ano tayo available sizes na pambabae, panlalaki.
Yes po, sir. Yes po, meron po.
So, mga ano bang sizes ang available dito?
Um, dito po, sir, um, isang size lang po siya. Ah, yes po.
Ah, okay.
Kumbaga parang hindi po siya parang yung parang pang girl na size, pang boy.
Mm.
Kumbaga one size na po siya.
Okay. One size lang.
forty-one to thirty po yun.
forty-one to thirty.
Yes po.
Okay, so syempre, ito kasi pang pambabae talaga ito mga ganito, no?
Yes po, pwede po.
Oo, yung mga ganan. Pero pwede rin naman pang ano, unisex din.
Panlalaki yun. Yes po.
Oh, pero kung hanap naman talaga nila yung mga basketball shoes tulad ng mga ganito, mga Nike.
May.
So mga, ito talaga one six nine nine din.
Opo, one six nine nine din po siya, sir.
Okay. So buy one take one. Pero yung sizes na ito, same lang din.
Yes po.
Okay, hanggang ano, thirty, ah, forty-three.
Hanggang forty-three po yung size, yung biggest size po niya.
Oh. So biggest size forty-three. Napaka lupit dahil meron pang freebies na pinamimigay si Bodega ni Suki na dalawang pairs of socks.
Socks po.
So hindi lang talaga siya uh, sapatos lang. So tulad nito, speaking of socks, meron tayong iba't ibang klase ng socks dito.
Sapatos lang.
So nagre-range na magkano to, ma'am? Per piece?
Um, ang pinaka-smallest size, um, ang, ang prices po niyan na lowest is forty-five pesos po, sir.
forty-five per pair, no?
Opo.
Naghahanap naman ng ano dyan, uh, boxer. Meron tayong available na iba't ibang klase ng boxer dito, guys. And uh, sa mga sizes, ma'am, neto, ano bang available size?
Um, medium to X L po available po size sa boxer, sir.
Okay. Ang gaganda ng quality ng tela. Very, ano siya, cotton.
Yes po. Cotton po yung tela niya, sir.
Oh, forty-nine pesos may mga uh, ganyang klase ka ng boxer dito sa Bodega ni Suki.
Yes po.
Lupit, no? May five for ninety-nine pesos, may thirty-five each, may three for one hundred, may three for fifty-nine pesos. Magkakaiba eh. Pero grabe yung savings na makukuha mo dito, no?
Yes po. <laughs>
Kasi may mga buy one, take one, o, di ba?
Super sulit, sir. Opo.
Napakarami. So, sobrang sulit. At ito, may mga ganitong klase. Ano ba ito?
Yan, sir. Uh, yes po, buy one, take one din siya, sir.
Mga buy one, take one din. Mm. Para saan naman to, ma'am?
For boys naman yan, sir. Pas para sa mga lalaki.
Okay. Na? Saan niya ginagamit?
Um, sa face po yan, sir.
Ah, okay.
Oil po yan for face. Or sa, pwede po sa mustache nila or opo, sa mga bigote.
Yun. Mm. Alright. Ayan, napakarami, no? And then, uh, may mga body scrub din ata tayo dito, no? Wala ba?
Yes po.
Body scrub, whitening lotion. Meron tayong mga Uh, ano pa bang available? Shampoo, conditioner, and then uh, lotion, syempre hindi mawawala dyan.
Shampoo po, conditioner.
So ito yung mga pinamimilian nila ma'am, nila sir. Hello po, shoutout po sa inyo. Okay lang ba makasama kayo sa vlog natin? Hello po, yan.
<laughs>
So yung mga buy one take one na mga pabango, body mist, and then uh, uh, mga perfume na available dito sa Bodega ni Suki na nagre-range na magkano na lang yan ma'am per piece?
Yes. Um, two hundred, pag buy one take one po is two hundred sixty-nine pesos and pag per piece po is one, ayan, one hundred fifty pesos po.
Okay? one fifty. Mas makakatipid ka talaga pag ano, pag, oh, pag buy one take one.
Sa pag buy one take one po. Yes po.
Ayan guys, may nakita pa rin tayo dito. Ibang klase naman, ito yung mga uh, jewelry ma'am, oh. Tapos mga uh, sing-sing, watches.
Watch po, yes po.
So nagre-range na magkano yun ma'am?
Ayan, um, yung watch, uh, watches po natin is dati po siyang one thousand four hundred ninety-nine pesos. Ngayon po is six hundred fifty na lang po siya.
six fifty.
Yes po, may bangle bracelet din po tayo and ring na fifty-nine pesos po.
Okay. Ah, ito. So parang mga rose gold ang kulay niya, no?
Yes po.
So, so fifty-nine, meron ka ng bangle ring.
Yes.
Meron din tayo ng fifty-nine na same lang din pala yung presyo.
Bang, yes po. Yes po, same lang.
Tapos sa mga relo, sa mga watches naman, ranging from six hundred.
Opo, six hundred fifty pesos.
six hundred pesos lang. O, di ba? Saktong-sakto, may bisikleta rin tayo. Eh. May mga accessories din pala kayo dito na naka-buy one take one, ma'am.
Yes po, meron din for bike po, sir.
So, tulad niyan. O, oo.
But,
Rechargeable to, ma'am, no? Hindi to de battery.
yes po. Opo.
So, dalawang peraso, buy one take one for only one ninety-nine.
one hundred nine, yes po, one hundred ninety-nine pesos lang yan, sir.
Hmm. Okay, so, sa mga ano dyan, mga ka kasamahan kong siklista, may ilaw silang available dito. And then, uh, uh, meron din silang kapote, di ba? So, meron tayong mga, uh, tulad niyan, mga magkano yung kapote natin, ma'am?
Yes po, meron din po. Ayan, two hundred forty-nine pesos lang po yan, sir.
Ayun, so two forty-nine.
And one ninety-nine pesos.
And then, may cover din sa bike. Ito, cover naman to, di ba?
Yes po.
Tama ko?
Yes po.
Buy one, take one din.
Yes po, buy one, take one, one hundred ninety-nine pesos.
For only one ninety-nine pesos lang.
Opo.
O, di ba?
Ayan, meron din po tayo dito mga pull-out na brand. Ayan, meron tayong Material Girl brand. Meron tayo dito mga dresses.
O, tulad nito, ma'am, oh, dress.
Yes po.
For only, ma'am, magkano to?
Ayan, ninety-nine pesos na lang po siya, sir. Dati po siyang six hundred pesos.
Oh, grabe, oh. Totoo talaga, no, guys? May ano pa to, ah. Uh, meron pa siyang tag price pa.
May tag price pa po. Opo.
From eight hundred ninety-nine down to six hundred pesos. Ito yung mga na-pull out kasi. So, ito same lang.
Opo.
Dress lang din to.
Dress din po siya, sir.
Ang dami, oh.
Pwedeng pang office, pang alis.
Oo nga. Mga original pala to, ma'am. So, legit talaga original to.
Opo. Yes po. Kaya po yung quality ng dress or yung damit natin dito is ano po talaga.
May quality, high quality talaga to, guys.
Quality po talaga siya. High quality.
So, ayan, oh, may mga ganito. Dress pa rin to, ma'am, no?
Yes po, dress pa rin po siya, sir.
Oh, ninety-nine lang yan. Pag binili mo yun sa mall, nasa eight hundred.
eight hundred.
May nakita pa tayo dito, ma'am. So, magkano nagre-range? Same lang din ba yung presyo nito, ma'am?
Yes po, sir. ninety-nine pesos lang din po siya.
Ah, okay. So, ibig sabihin, itong um, brand na to, same lang sa Material Girl.
Same lang din po.
Okay, guys, pakita natin, ha. Kita niyo yung presyo. Dati siyang one thousand one hundred ninety-nine pesos. Now, naging three hundred pesos. At dito sa Bodega ni Suki, lahat ng klase na makikita nyo na Material Girl dito is ninety-nine pesos.
Yes po, sir. ninety-nine na lang.
Mapa-dress, skirt,
Mapa, yes po, mapa-crop top, mapa Uh, ano po, um, three-port na shorts po.
okay? Okay, lahat ng klase.
Yes po.
At bukod dyan, meron pa tayong mga dry fit, ma'am, dito na t-shirt, may mga damit, polo shirt. Ito mga pangbata.
Yes po.
So, this is branded din, ma'am, no?
Yes po, mall pull, um, pull out brand din po siya, Tralific brand.
Okay.
Uh, one six nine pesos lang po siya, sir.
So, magkano? So, ito tulad nito, partner na.
Yes po, terno na po siya, sir. one six nine.
Terno na.
one six
Okay. Mga pambata, oh, napakarami. So, uh, hindi lang mga gadgets, hindi lang mga speakers, hindi lang mga beauty products yung meron dito sa Bodega ni Suki.
nine. Um,
Napakarami talagang choices. So, ang kagandahan dito, uh, since na this is a general merchandise nga, marami kayong choices na mabibili dito sa bagsak presyong halaga. Since na uh, ang Bodega ni Suki nag-offer ng magandang quality ng presyo at saka syempre yung mga items na binebenta nila dito. So talagang once na pumunta kayo dito sa Bodega ni Suki, talagang hindi pa pwedeng hindi kayo makapag makapag-uwi ng items dahil nga sa uh, kung comparison ng presyo sa iba, talagang malaki yung difference, no?
yes po, totoo po yan, sir.
So, uh, tanong ko lang ma'am, nag-accept ba kayo dito ng online uh, transaction? For example, um, malayo kami from Luzon, Visayas, Mindanao, every any part of the Philippines, nag-accept ba kayo dito ng uh, order, for example?
Yes po. Um, again po, simula po Luzon, Visayas, Mindanao, we accepting um, online orders po. Mag-message lang po kayo sa Bodega ni Suki na page. Uh, meron po tayong thirty-four thousand followers doon.
Okay.
Ayun po yung legit page natin.
Yun.
Yes po. And uh, um, sa mga gusto pong magpa-reserve ng mga products or gusto pong mag-C O D sa mga products natin, pwede po kayong mag-message po sa amin. Pag C O D po pala is um, payment first po tayo or pwede din po kayo mag-down payment for um, safety po or reserve po ng inyong product na bibilin dito.
Yun. Napakalupit, no, may reservation. How much yung reservation natin?
Yes po. Um, five hundred pesos lang po yung reservation fee, sir.
Oh. Tanong ko lang ma'am, regarding naman sa warranty. Since na marami tayong iba't ibang klase ng gadgets, meron tayong accessories dito, tapos may mga T V pa. So, paano naman yung proseso ng mga uh, replacement din na meron tayo dito ngayon?
Okay po. Um, dito po sa speaker natin is one week po siyang replacement.
Okay.
Seven days replacement po.
So, dito yun sa mga malalaking speaker, no?
Opo, sa mga speaker po na malalaki.
And then, uh, sa cellphones naman natin, tulad niyan, may mga Android phone tayo. Paano yung ating warranty dyan?
Um, seven days replacement and one year warranty po tayo sa mga Android phones natin.
Okay. So, at least one year warranty.
Yes po.
Alright, so maraming maraming salamat sa inyo lahat mga ka-tours sa pagsama nyo sa akin dito sa Bodega ni Suki. And of course, sa lahat ng team or ng team uh, Bodega ni Suki na nag-assist sa atin dito ngayon. For more info, paki-visit nyo na lang po sa comment section nitong video. And at the same time, follow nyo po yung kanilang Facebook page para sa iba pang information, para makita nyo yung mga ibang items na uh, meron sila at available sila. So thank you so much at makita-kits po tayo sa mga susunod nating vlog.